Ugma si Juban Sorsogon Mayor Gloria Alindugay na mapili kan Department of Health Bicol na matawan ning libreng ambulansya. Kan nakaaging Biyernes kan ipag-turnover na ini sa inda kan departamento. Para sa alkalde, dakulang katabangan na nidadara kaini sa indang banwaan orog na sa mga oras ning emerhensya.
Unang-una, siyempre, maa-address na natin yung mga pangangailangan ng konstituentes, pagdadala sa mga hospitals, at saka yung maseserbisyuhan talaga namin yung mga uh, konstituentes.
Ang pananao nin ambulansya parte kan Health Facilities Enhancement Program kan D O H na disiyeteng taon ang pig-iimplementar asin napapakinabangan. Obheto kan programa na mapakaray ang lambang public health facility sa rehiyon sa paagi kan pagkonstruwer, pag-upgrade asin pag-rehabilitate kan mga eksistidong public health facilities, arog kan barangay health stations, rural o urban health centers asin local government unit hospitals na magiging dalan man para sa mas maray asin mas kalidad na serbisyo publiko. Kabali na nga ni sa programa ang pigpanaong Type one ambulance. Ngunya na taon, abuton sa twenty-four punto dos milyon pesos ang nagamit na pondo kan departamento para sa onsing pigpanaong ambulansya o two point two milyon pesos kada unit.
Ining pig-distribute is type one ambulance na kada kayang magresponde sa mga pasyente na itong mga emergency in nature na. Ugwa, sa laog, ugwa kita dyan ng defibrillator na kung kinakaipuhan na i-shock ang pasyente bago may mga pasyente kaya na during in transit nagsya-shock o nag nag-aata, inaatake na nakaipuhan i-shock, ugwa tabi kita kayan.
Apwera sa R H U Juban, natawan man nin ambulansya ang mga rural health unit kan Guinobatan, Pandan, Barcelona, Castilla, Irosin, Magallanes, Matnog, Santa Magdalena, asin ang District Hospital kan Irosin, asin Bulan Medicare Hospital.
Pangapudan ko na lang sa mga recipients na atamanon nindang maray ini yung satuyang uh, ambulance para ma-maximize sa ang use kang satuyang ambulance, makaservice sa satuyang mga kaimanwa na nangangaipo ki health services.
Mientras tanto, apwera sa unsing nainot na pigpanaong ambulansya, may twenty-seven pang ipapanaong ambulansya ang D O H Bicol ngunya na taon sa ibang natatada pang R H U sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.